Sepanx or separation anxiety. Maraming uri nito at iba-iba yung antas. Minsan mental disorder, minsan naman nararanasan dahil sa pagkakalayo sa mga mahal sa buhay. Marami sa mga magulang ay nakakaranas nito lalo na sa panahon natin ngayon na maagang humihiwalay ang mga anak sa magulang. Naalala ko nung unang mga araw ng aming panganay sa eskwelahan, habang hinahatid ko siya ay nasabi ko sa kanya, once na tumungtong ka sa school, tuloy-tuloy na yan hanggang lumampas ka ng 20 years old. Yan kasi kadalasan yung edad na nagtatapos ng college. Di ba kung iisipin mo, iilang taon lang naman talaga nating kasama madalas sa mga bata. Pag nag-aral na, mag-uumpisa ng iilang oras papasok. Magiging half day, tapos whole day. Then later on, either magdo-dorm, mag-aaral sa abroad, o kaya naman ay busy na sa school-related activities at bihira na kayo magkikita. Marami na ngang cases ngayon na maagang nag-e-empty nest ang mga magulang dahil sa pag-aaral sa malayong lugar ng mga anak at tuloy-tuloy na doon na hanggang magtrabaho na. Minsan yung separation anxiety ay bunga ng kakulangan ng magulang sa kahandaan na pakawalan yung mga anak nila dahil nandoon ang kakulangan ng pagbibigay ng tamang pundasyon. Minsan nagugulat na lang tayo na ang bilis pala ng panahon. Parang kailan lang ay maliit na bata pa. Tapos biglang iba na ang mga life issues na kinakaharap. Tapos ibang-iba na ang anak natin. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit dapat natin laging alalahanin ang sinasabi ng Bible. Ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran at hanggang sa paglaki niya, di niya ito malilimutan. Maiksi lang talaga ang panahon at napakaraming umiimpluwensya sa buhay ng tao sa panahon natin ngayon. Mahalagang bigyan ng panahon ang mga anak habang nasa atin pa sila dahil mabilis magbago ang panahon. Nangangailangan ng malaking sakripisyo upang magabayan ang mga bata sa panahon natin ngayon. Ang pagbibigay ng oras sa kanila ay nangangahulugan ng personal sacrifice sa side ng magulang. Pero sa lahat ng ito, mahalagang tandaan na ang panahon at pagkakataon ay maiksi lamang. Hindi man lahat ng gabay ay maibigay natin, pero mahalaga na ito pa din ay ating sikapin. Darating ang panahon na mahihiwalay na sila sa atin o tayo naman ay tuluyan na ring lilisan sa buhay nila. Kaya ang panahon at gabay ay hindi dapat panghinayangan. Kalakip ng panahon at pagsasanay na ating ibinibigay sa kanila ay ang panalangin sa kanilang paglaki, ang buhay nawa ay maging maayos at sila ay magkaroon ng tunay na pagpapahalaga sa Diyos. Umaasa ako para sa aming mga anak. O sana ikaw din. Asa ka pa.